Mark, last question. Ah, ano unang unang-una, ano ano muna yung I just want to get your opinion, lalo na sa mga netizens na tinatawag kayong ganito. Pero ikaw po ba, ano po yung masasabi nyo kapag tinatawag kayong intro boys? And ano po yung masasabi nyong <laughs> sa sa mga Magnolia fans na walang sawang sumusuporta sa inyo, malaglag man o manalo po?
Ah, opinion na yun ng mga fans kasi nga, ah, siguro kung talaga, pero kami naman kasi as player, ay naman namin na mag-intro boys lang na bansagan kami intro boys kasi nga pinagtrabahuan din namin.
Mhm. Ah.
Eh, mahirap, sabi ni Coach L A nga, di ba? Mahirap talagang manalo ng championship talaga sa P B A.
Mhm.
Hindi basta-basta. Kaya, kaya pagtatrabahuan, kaya kung nagtatrabaho kami, nagtatrabaho rin iba. Hindi naman lang kami lang nagtatrabaho, nagtatrabaho din sila, di ba? Nagpapalakas kami, nagpapalakas din sila. So, kung kung talaga na yung, kung hindi talaga para sa inyo, hindi talaga para sa inyo.
Mhm.
Papasalamat nga kami na, na, na nandiyan pa kami, na naglalaro pa rin kami, healthy pa rin kami. Uh, sinusuportahan kami ng mga boss namin, especially sila Boss Al, di ba? Grabe yung suporta sa amin. Uh, all throughout my career, nandiyan sila Boss Al para sa amin.
Mhm.
So, yun yung maganda doon. At sumuport, sumuporta pa rin yung management sa amin. Even nagsasa, na, na-out kami, pinupuntahan pa rin kami nila boss na kinakausap kami.
Mhm.
Pero kami, wala kaming, wala kaming regret na basta tatrabaho kami, bibigyan namin yung boss, ah, yung mga, yung mga best namin para sa, sa, sa mga fans namin, sa pamilya namin.
Mhm.
Kasi hindi naman kami pumunta lang doon na parang nabanjing-banjing lang eh.
Mhm.
Pupunta kami doon para napapagod kami, nasasaktan kami.
Mhm.
Kala lang siguro, kasi ang pinakamahirap kasi sa player, yung preparation.
Mhm.
Yung laro, mabilis na na yung laro eh. Yung preparation, napakahirap niyan. Yun yung magpa-practice ka araw-araw. Maglalaro ka, ilang oras lang yan. Hanggang three hours lang yan. Hati-hati pa kayo. Pag sa practice, four hours, nagpa-practice kayo.
Oo.
<laughs> So, mahirap mag-practice talaga.
Iba yung pagod, nakaka-drain. Mm.
Oh, kasi nga, sabay-sabay ka lahat eh. Four hours, nagpapagod kayo ng katawan. So, ngayon, thankful lang kami ngayon na uh, parang dito, parang kami, nagtatrabaho pa rin kami. Eh, kasi hindi namin makokontrol kung sinasabihan kami ng mga fans na intro boys.
Mhm.
Basta ang kami, uh, magtatrabaho kami, as long na binibigay namin yung best namin, uh, may awa naman siguro yung Diyos na bibigyan kami ng chance na makabalik din kung saan kami, saan kami karapat dapat.